Katulad din po na nakaraan, lahat po ay uh, inuutusan ng Pangulo, ang direktiba po ng Pangulo ay mabilisang aksyon. Katulad po nito ay nagpadala na rin po siya ng mga first responders na maaapektuhan ng parating na bagyo. Dahil alam po natin na ito ay uh, sinasabing malakas at uh, kaya po ngayon pa lamang ay pinaghahandaan na po ito para sa, sa mga maaari maapektuhan ng malakas na bagyong ito.
Understandably, ang ang galit po ng tao dito ay sa mga flood control projects. Yun po ang sinisisi kung bakit nagkaroon ng unprecedented levels of flooding in many areas. But there are also reports that this is partly due to also deforestation, quarrying. Nandyan din po ang mga uh, teorya na ito'y dahil sa unregulated development in the region. Are, is, is Malacanang, is the president also ordering investigation in these in these uh, areas kung bakit po nagkaroon ng ganyang klaseng pagbaha?
Kung ganyan po ang nakikita, dapat lamang po din tingnan ito ng pamunuan ng D E N R, kung ano ang nagaganap at kung ito ba ay uh, hindi lamang dahil sa kalamidad, hindi lamang ito uh, act of God, kundi uh, may kinalaman ang mga pagpapabaya ng mga tao at ang pang-aabuso sa ating natural resources o sa ating kalikasan. So talagang po magkakaroon din po ng investigasyon dito.
So is the president expected to also order, or has he already ordered the D E N R to investigate?
Sa ngayon po ay wala pa pong naipapaabot sa atin kung uh, meron na po silang usapan na pamunuan ng D E N R. But uh, with that kind of situation, hindi na po kailangang iutos to ng Pangulo dahil alam po nila kung ano ang nais ng Pangulo at ano ang mga direktiba ng Pangulo sa mga ganitong klaseng kalamidad.
Salamat po.
Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.